So ito po guys ay insulin plant guys. So bubuhayin natin guys. Mag ano tayo, mag cuttings tayo. Yan, itatanim natin. Ayan. So ayan na guys, ito na yung itatanim natin. Ayan. Ayan, ayan yung itatanim natin guys. Ayan.
So ayan na guys, dito natin itatanim yung ating insulin plants guys. Ayan. Dito natin siya itatanim. Ayan. Napakasimple lang pagtanim nito guys. Itutusok lang natin to siya. Huwag lang masyado natin ilagay sa mainit guys. So dito sa medyo malalim. Malilim. Ayan. So guys, dapat hindi po siya nakatuwad. Ayan. Iganyan lang natin yan guys, oh. Iganyan. Yung hindi po siya nakatuwad. Ayan. Ganyan lang natin yan guys. Yan lahat. Tutusok lang natin yan. Hirap kasi guys, kaya wala nang hawak sa camera natin guys. Kaya talagang yan lang natin guys. Ayan. Tutusok lang natin ba? Para na tayo nagtusok ng ano. So ayan na guys. Ayan na yung natatanim natin. Ayan. Ito po guys ay insulin plants. Ayan. So ayan. So diligan natin siya ng anaa. So ayan guys, ito po ay tubig lang po to guys, tubig. So ito po yung ilalagay natin guys. Ayan. Anaa. Ito po guys ay pangpaugat po. Pampabilis po mag-ugat siya. Pang rooting. Ayan. Pang rooting po ito guys. So ngayon, maglalagay tayo ng ayan. Okay na guys. So nagkulay green na yung ano niya, tubig. So, ayan. Then yan yung ididilig natin dito sa ating insulin guys. Ayan. Dilig natin yan.
Ayan yung pagpabilis niyang mag-ugat guys. So ganyan lang guys. Ayan. So hihintayin na lang natin yung 21 days nito guys. So ito na guys, ito na yung tinanim natin. Ayan. So ayan na guys, nabubuhay na sila. So ganun lang kabilis guys magpa rami ng insulin plants. Ayan. So ayan guys, titingnan natin kung talagang may ugat ba talaga sila. Ito guys, may nilagay din ako dito iba oh. Buhay din. Ito tatanggalin natin. Ayan guys, ayan. Oops, yung ugat nila. Ayan guys, talagang buhay talaga siya guys. Ayan. Ito ay 21 days po ito guys. Ayan. 21 days. Ayan. Ayan. May mga ugat talaga sila guys. Ano itong tumubo dito? May tumubo guys na ano, ibang halaman. Ayan oh. Ayan ito. So ayan guys, tumubo talaga guys. Ang haba ng ugat niya guys oh. So ayan, iripat na natin, iripat na naman natin yan. So ayan guys. Ito. Ito. Yun guys, naputol na yung ugat niya. Sayang. Ayan, diba guys? So talagang buhay talaga. Ito po guys ay insulin plant. Ayan. Ayan. Ano po to, parang herbal po ito guys. Ayan. Ayan guys oh. Kapit na kapit talaga yung ugat niya. So ayan guys. So nakita nyo naman kung ano nangyari sa tinanim natin guys. So guys, maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang muna yung video natin guys.